Nasapaw na rin pala mga palay din eh.
Hindi pa yung kay Kuya Rodel, ano?
Okay, pinsan. Nasapaw na po. Oh. Pagkagara. Nakagulang naman mga kaisan yun ng kao. Yun. Nakagulang po. Nakagulang utoy.
Oo, kuya.
Nakagulang ang ating nangka. Sa likod kaya utoy. Ay magulang na yun. Warki magulang na ano? Sa tingin mo?
Hindi ka magulang sa naman kuya.
Ay magulang na utoy. Magulang na po. Magulang na utoy.
Hindi na po gulay.
Eh. Pahinugin ah. Masarap ay ano ay. Yung ano. Di ni utoy namatay yung inyong kabayo ah. Tanda mo.
Yung ano, nabalian.
Ha? Nabalian yung kabayo nyo din eh. Nabara. Naabot mo ba yun?
Oo. Naging kapalit ay Rosilio din po ata yun, ano?
Oo.
Kapalit ay Rosilio din.
Rosilio. May mga puso ng saging din eh. Kaya lang utoy eh. Parang maliliit pa. Pagkadami sinaunang hardin oh, utoy oh.
Ayan yung tinatanim natin ah.
Oo. Mga sinaunang hardin po oh. Nadini pala. Pagkadami. Yan. Yan utoy.
Yun yung tinanim natin ah.
Oo. Yan na nga ang hardin utoy pagkakapal oh.
Ayun na nga.
Ha? Yan na yun ano. Tsaka yun, nabulaklak ng puti. Kamya. Ano nga ba? Kamya nga ba?
Ay, kanino kuya?
Kay Kuya Mike ito.
Mga saging damo po ari. Napakadaming hardin ganun utoy. Oh. Yan nga ba yung ating itinanim?
Oo, yan ang ako.
Yan na yun ano.
Oo, yan ako lang bitin sa binili.
Ay son, dito po kami sa Tamlong po. Sa kabila po. At dito po ano, tara utoy. Dito po nanghahabol yung ahas. Ay nakatira po dati dito sa ano, sa pinagbahayan po. Yan ay nakuya. Yan aling yung utoy taka. Dini. Sabi nila nadiyan daw po yung butas sa may dating tapahan. Yan po ay dati bahay ay pinapapuntahan po sa akin dito. Ay ang gusto ko naman utoy ay ano, kumbaga yung mismong butas ba.
Oo.
Dito nga nanghahabol. Yan, dyan sa lugar na yan utoy.
Baka dito napatay yung aso, ano?
Oh, dito na nga. Yan, dyan po napatay yung aso. Kaya lang ang problema mga kainsan, kung papupuntahin ko naman sina Cobra Prince at saka si Tul Cobra, ay ano mga kainsan dito, ang tawag nito utoy. Yang hindi po namin alam kung saan dito. Ay alam ko ito ang dating pinagbahayan po. Tsaka lumang tapahan. Doon daw po nasuot. Ay wala naman pong mangahas na pumasok din eh. At takot nga po. Ay ako po'y takot din pero po kami nakabutan ni Utoy. Yan.
Safe.
Ha?
Ayun.
Ha? Hindi, kailangan natin. Wala tayong kasamang aso ay. Baka po biglang manghabol. Pagkalaki po, banakon. Yun ang dami po nakakakita. Yung mga pinsanin ko po. Talaga daw pong sobrang laki. Ay, dito banda na area. Itong pinagtapahanan Utoy. Ha? Pagkaduwag. Aba ay maigi na ang duwag mga kainsan. Nahaba ang buhay. Paano eh, makakita ka lang ng maliit ay talagang ano, takbo ka na agad. Utoy, listo ko ha. Labas yung gulok na malaki. Baka biglang dumali ay. Ito ang lumang bahay. Yan, ito. Dahil na yung mga hardin ay yan, ay yan, yan. Ay, isa naman dito hahanapin.
Bago butas na marami.
Kaya nga, ay mahirap, ay baka mamay. Ari, ang isa pang ano, utoy. Yan. Utoy, ano?
Napapalaki ang mata ko ay.
Ha? Alam ko ito ang pinagbahayan dati nung araw. Ari. Yan, oh, may mga puno pa ata ito ng paminta, utoy. Ito. Ay, isa naman susuot dito, utoy.
Ay. Ay kung pinapunta natin ay di nakakahiya din naman. Ano ito eh? Kailangan po kumbaga naando na yung butas ay. Maganda po ba linis na linis? Eh, ang hirap din. Ay, utoy oh. Dali ka. Linis na linis ay oh. Tingnan mo daw. Eh, kabilang yan.
Ano natin?
Nakakatakot utoy. Mamaya, mamaya utoy. Yung para bang may mga daan. Yung talagang kung saan sila natira. Ninervyos ako ay.
Wala wari ko kuya.
Wala. Eh, nangingilabot ako utoy. Patay ang aso ni Tiyo Karte. Ang Tiyo Karte naman po doon ay nakatira. Utoy, wag na.
Mahina pa yung sa rabis.
Ha?
Kung natalab.
Si Pinsan Rodel naman po, yung pinsanin kong ito po ang palaya niya. Dito po siya sinunggaban. Wala si Pinsan po ay hindi namin po inabot. Hala si nagagrass cutter po. Eh, ano yung sinasabi utoy puno ng dranghita? Tiyan mo din daw. Dito daw nawawala utoy ay. Sa lugar na ito. Dito nawawala. Dito. Ay nandito lang ang lungga noon. Ha? Dito lang yun. Hindi maglalalayo yun mga kaisan. Aba. Eh. Kailangan ang buta mo po din hanggang liig. <laughs> Ano? Diyan, dito nawawala utoy. Dito. Ibig sabihin talagang diyan sa pinagbahayang iyan. Yan, pinagbahayan po. Si Pinsan Nante hindi na dito nadaan.
Hindi na.
Hindi na.
Naiwas na.
Oo, ang mga nadaan po naman dito mga kainsan ay mga tiyuhin ko. At saka mga pinsanin ay delikado po. Ay sabi nga nila ay puntahan ko daw po ay si ano, Cobra Prince. Ay isa naman hahanapin dito. Pero alam nila yun ano.
Ay, natuto ko yan. Pag talaga.
Sabi ko nga ay kailangan ay yung saktong butas.
Para hukay na lang.
Yan, kina-idol po. Sabi ko sundan ninyo ay takot din namang sundan. Pero ito wari kay alam nila kung saan ang butas dito. Ano to eh?
Kung saan pupunta. Ang galing nga ng mga yun.
Alam ano.
Hindi naman nasa ilalim ng lupa ay nakikita.
Siya nga. Mga kainsan, mulberry muna. Pantanggal nervyos. Ito eh. Pantanggal nervyos po namin ni Utoy. Ang dami ano.
Kain lahat.
Nagkalat na rin dito sa atin ang mulberry eh. Maganda sa katawan Utoy. Yung pamanding kutsilyo na itak namin ibagong hasa po ay. Talagang titiranin namin ay. Maganda sa katawan Utoy. Ha?
Ahim.
Maasim ano. Pero maganda sa katawan. May tanim ka na ba ito sa inyo, sa ganito nito sa inyo?
Meron dalawa. Dalawa. Ano puno.
Utoy. Hindi kaya dito rin.
Mga ari nga din kuya to.
Dumalang na ang tao, ay di sila na ang parang namumugpog. Ano?
Sila nang namumuno.
Sila na po na ayan, tamo. Wala na. Abandonado na rin. Ay di ang mga banako na po ang ano, naniniya. Pag pala utoy may mga banakon, ay ubos ang ano utoy.
Bait.
Ubos ang tawag dun. Ang hito. Ang hito bang ubos ang sawa. Kinakain din nila. Kaya King Cobra ah. Hari.
Marulo.
What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Ay, yan, sinakambal. Ay, ano? Kararating lang po natin galing Lucban dahil yung isang order natin ay nasira po. Nagka-problema. Kaya po, yan, panibagong order po tayo. Ito po ay ano mga kainsan, pandagdag natin doon sa ibaba. Mga pandagdag na po ito. At gawa ng ano, para pong nagka-problema. Nagka-problema yung ating isang binhi. Yan. Ay alas 6 tayo umahon. Ay nakababa po tayo alas 10 na. Gawa ng ano, medyo traffic po. Medyo matraffic sa bayan ng Lucban kanina. Parang pa-enroll lang po ng mga estudyante ata. Basta't maraming tao dun eh.
Ari mga kainsan, may tanim na po rin kabaak. Kaya lang, nagka-problema. Sabi ko nga sa inyo mga kainsan, yung ating binhi, nagkaroon ng problema. Kaya ari, wala pang tanim yung paparon.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamimili tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na Kaibigan. Kainsan, kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap ng maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, kainsan, tunay na maaasahan. Kainsan, kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, kainsan, tunay na maaasahan.
Mga kaisan, update ko lang po kayo sa okra. Ay ano na po ang okra. Busngian na po oh. Ayan po oh. Yan. Labas na ho. Buhay na oh. Yan. Buhay na. Hahakot po ulit tayo ng pananim sa kabila. Ayan oh. Buhay na. Halos buhay na po ang isang luang na ari.